Ngeng, ngeng.
Yung guys, puputulin yung bungo ng niyog. So titingnan natin kung paano gumulong. Ayan, si kuya magpuputol o si kuya magpuputol.
Gumulong.
Ayan sila. So titingnan namin kung paano gumulong doon sa baba. Kung hanggang saan yung gugulong. Ay, doon ka. Sa kuwan. Stop mo muna para baka biglang gumulong eh. Tsaka mabitawhan. Eh, ayan na po, binira na po. Tingnan natin. Ayan na po umandar. Napagod na yata po yung power saw. Ay, wala na. May sakit. Nagkasakit tuloy. Ay, yari yung papaya ko. Yari, ubos kang papaya ka.
Pwede na!
Dami pa naman pong bunga. Ayan oh.
Bakit nga?
Bakit? Bakit ayaw? Para yatang ay parang may kakaiba.
Gigil ko lang doon na eh.
May kakaiba yata. Wala na yatang gatong.
Pwede na!
Hindi ka puno, puno aray.
Ah, puno ba?
Bago rin lagay eh.
<laughs> Ayaw na. Baba, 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 baba. Ano ba yan? Masama yatang iliban. Pare, kunin mo nga uli doon. Kunin mo uli doon. Padaanin uli doon. Baka <laughs> ayaw, ayaw na.
Aba.
Ayaw na.
Gigil ko lang doon eh.
Ayaw yata bu ayaw yata pong papower sa yung niyog. Baka may magugulungan diyan kaya ayaw magpandar. Tabi-tabi po.
Hindi po naputol lang niyaw.
Ayan po. Tabi-tabi, hindi po naputol yung niyog. Ayan, patutumbahin po ni kuya kaso ayaw umandar yung power saw. Napagod yata po. Sana all, napapagod rin. Pahinga muna ng kaunti. Ayaw.
Ayun.
Ayaw. Ah, pare, hawakan mo ngayon ay tsaka bibirahin. <laughs>
Mong subukan, masisira ang buhay mo.
Yon. Eh? Eh, talagang ayaw. Aba. Kanina po napakaganda ng tunog dun sa kabila.
Pwede na!
Eh, ayaw umandar. Ba, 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 ba. Ay. Ay, ngalay.
Ayaw nga.
<laughs> Ano nangyari?
Natuluyan. Natulungan niya, tuluyan nga ayaw.
Ano ba naman yan? Aba, ayaw yata po paputol yung niyog. Para yata pong may mababagsakan yata dito. Ay, ayaw paputol. Ganda pa naman sana ng bagsak niya yun dyan. Ang lalim po dyan, oh.
Palang.
Ayan po, malalim dito, oh. Yan po yung puputulin. Ayan, paba- bababagsakin po siya doon sa baba. Ayan, babagsak po. Ay, ayaw naman kuman.
Gigil ko lang daw.
May hinog po, oh.
Hindi ka na dono, nabuto ka.
May hinog po, may hinog na ano yan, papaya.
Ay, hanggang dyan lang pala yan eh.
Ayan, oh.
Dyan lang yan.
Ayaw pong, ayaw pong maputol nung one. Inabot pa po ng ulan oh.
Saka tingin lang yun oh.
Biglang umulan po, umulan bigla. Ayaw pong umandar ng power saw. Oh? Aba. Aba. <laughs> Pare, kunin mo muna ron. Siguro ayaw nung nililiban siya. Ba. <laughs>
Titigil ko lang naman doon eh.
Ay, paano nangyari yun? Ayaw, ayaw pa power saw yung niyo guys. Ayaw pagulong dun oh.
Gulong talaga pag yan. Nakakahapon, hinira.
Puta dito pala sapa.
May malaki pong puno dito, tapos puputulin.
Pa, sapa.
Oo nga eh, ang kaso, sira yung bako doon pag tinamaan yan.
Hindi. Tatalo na pagdating sa bakod.
Pwede na.
Para, para yung minsan may pinagulong kami.
Pagdating sa bakod, tatalo niyan.
May pinagulong kami dito guys nung nakaraan, kaso doon sa may pinto dumaan. Baka ma ma masama niyan, doon din sa may pinto dumaan yan. Pag, pagulong natin dito. Bo. <laughs> Alam. <laughs> Ayaw pong umandar ng power saw. Ayaw po. Bakit kaya po? Hmm. Yari. Bo. Ay katatapos lang po yung kaninang umaandar doon ay ayaw na rito. Ayaw na umandar. <laughs> Ayaw yata po ipakitang gugulong yung niyog dyan ah. Ba't nagkaganon?
Baka may mamo nga dyan.
May mumu yata po.
Mamo yata eh.
Ayun po, laki ng mga puno. Oh. Ayan oh. Puno ng ano ba ito? Ng parang tibigan eh.
Pwede na.
Tubig.
Tibig, tibig yata nga. Tibig, ah, tibig nga. Ang laking puno ano.
Tubgon.
Tibig. Ha?
Tubgon yan.
May bunga eh.
Oo nga.
Tubgon.
Guro kinakain yung kinakain yung pwede.
Kaya po, ikaw magbara.
Birahe.
Nako, lalo ko may...
Birahe kuya Pong.
Ngayon ako lang.
Birahe mo.
Di ka titigil ko lang doon eh. Nagpalit na eh.
Pare, birahe.
Si Ronnie. Inaandar na, <laughs> inaandar na doon eh.
Yan pag binibira. Pare, birahe mo.
Ano, Ronnie?
Yan kasi pag binibira, gina, di ba ginaganyan yan kuya ano? Pag binibira.
Kahit hindi.
Ay, kahit di ganunin. Bakit ayaw?
May tikbalang nga dyan.
Pwede na.
May tikbalang yan dyan.
Mong subukan, masisira ang buhay mo.
Aba. Susunod na lang.
No, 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 no.
Baka susunod maulukan na eh.
Ngeng, ngeng.